Hi guys! Welcome back sa KKK by Jeng and Otep. And it's me, of course, your Ate Jeng. At syempre sa likod ng camera ay si Daddy D. <laughs> Ayan! Tingnan nyo naman pa ang aming mulberry. Tingnan nyo po ngayon, bago po ang lahat. <laughs> Tingnan nyo po muna ang mga bunga. Apakabongga. Oh, tingnan nyo naman po, napakadami na naman. At ang lalaki! Oh, meron pa ditong mga bulaklak. Napakagandang talbusan ngayon, napakagandang talbusan. Pero, ngayon din ang time na napakagandang mag-trim para <laughs> magpatubo ng mga bagong sanga. Tingnan muna natin, hanapin natin yung medyo ano, konti-konti lang yung bunga. Wow, nang hinayang pa talaga. Daw nakakapanghinayang, pero kailangan natin kasing mag-trim din. Oh, eto. Ito siguro, Dad, oh. Ilang putol na rin to. Naputulan na rin po kasi ito. Actually, naputulan na to. Kaya medyo bumaba siya ng ganyan. Saka mas maganda na yung tubo ng ating mulberry dito. Pero gusto ko kasing magparami talaga ng mulberry kasi napakaano niya rin. Pwede siyang gawing ice candy, pwede siyang gawing ice cream. Pwede din siguro siya sa mga cookies. Ah, di ba? Magko-cookies tayo. <laughs> Alam mo naman, eh, no? Kaya lang talagang eto nga, parang nanghihinayang akong bigla dahil ang dami niyang bunga. Di ko alam kung alin yung puputulin kong sanga. Pero kailangan kong magputol dito siguro. May bunga rin siya, kaya lang payat naman to. Siguro mas maganda yung mas malaki. Eto, to. Parang hindi tatalab din yung aking, <laughs> ano, achi? Parang hindi tatalab ang aking gunting. Hindi nga. <laughs> Napapa-make face si Daddy. <laughs> Kasi naman, pang herb lang yata tong aking gunting or pang trim lang sa mga dahon ng mga talong. So, kailangan kumuha muna ako ng kutsilyo. Ayan. Kutsilyo and then 1, 2, 3. Boom! <laughs> Siguro po, ito lang yung unahin natin. Kasi marami siyang nodes. Ito yung puputulin ko sana kanina. Putulin na natin hanggang dito. Para dalawang ano na siya. Isang ano na to. Isang puno na. Putulin natin. <laughs> Napa-Diyos mio pa ang asawa ko. Ayan, oh, kitang-kita mo naman. <laughs> Yan. Putulin lang po natin. Putol-putulin ko po para makita natin kung talagang tutubo. <laughs> Wow, kung talagang tutubo. Ayan, <laughs> ito po ang ating nakuha. Tanggalin po natin tong isang sanga. Yan. Meron tayo ditong sangkalan.
Yung mga nodes po kasi na yan, may mga nodes yan. As far as I know, ayan. Yan po ay tutubo. Yan, makikita nyo po. Oh. Pero medyo hahabaan ko siguro mga, ang usual daw kasi ay mga 8 to 12 inches. 8 to 12 inches. Pwede na rin siguro yung ganito. Yan. Ganyan, oh. Diba? Okay na yan. Huwag na natin tanggalin yung sanga niya na yan. Para at least meron tayong sanga na kaagad. <laughs> Sanga na kaagad. Yung iba nga, iikli lang po eh. Binibenta, ganyan lang kaiikli eh. Pero pwede naman yun. Yan. Wala namang pinaka, ano talaga, pinaka rule pagdating sa pagkukuha ng cuttings. Ang kailangan lang, tanggalin natin muna yung mga ano niya. Kasi dito yung tutubo eh. Dito yung magsisitubo. Tanggalin natin. Hindi naman masyadong madami yung aking ano po, lupa sa ngayon. Kaya putulin ko muna. Kunti lang ang aking gagawin. Tanggalin natin to. Yan. Ito maganda oh, yung tuwid. Madami na po ito. Gupitin ko na lang mamaya. Kasi meron ako diyang gunting. Gupit-gupitin na lang natin. Kahit saan po natin ito itusok. Subukan ko kaya itong itusok. Uy, pwede rin ang soft dad. Subukan natin yan. Ito mapayat. Matagal yan tumaba. Yan na yan. Marami naman tayong medyo mas malalaki. Unahin na natin itong mas malalaki. Okay na po muna ito. Kasi trial pa lang naman to for the first time. Trial natin. Tingnan nyo po yung mga bunga. May bunga pa tong <laughs> mas may bunga pa tong ano eh, pinitas ko. Pinutol pala, pinitas talaga. Ayan oh, may mga bunga pa po. Pero alisin po natin yan para at least wala siyang mga dahon. Mas makakaagaw pa kasi yun ng nutrients natin. Wow, may pa-nutrients ka lang naman! <laughs> Oh, saglit lang po ha. Disclaimer lang po sa iba, hindi po ako expert. Pagdating dito, susubukan lang po talaga natin. Okay? Ayan, meron po tayo ditong black bag. Ayan, lagayan po ng ating mga lupa. Tapos meron po tayo ditong garden soil. Kaya lang hindi po masyadong marami. Kaya ang gagawin po natin, konti lang po. Pag nagpatubo naman, hindi naman kailangan masyadong malalim na malalim ang ating gawa. Yung iba nga po, tinatayo lang po ito. Nilalagay lang sa mga lalagyan ng Ano yon, yung mga plastic na cups. Tanggalin po natin to.
Maganda pa nga yata doon nila ilagay.
Sa mga plastic cups.
Oo, nakatayo agad.
Pwede naman siya sa plastic cups. Kaya lang isasabit ko siya. Kaya may sabitan po ako. Kasi para hindi mapakialaman ng <laughs> mga pets. Baka mamaya kung kailan may mga supling na. At saka pa, alam nyo na, saka pa tayo <laughs> masiraan ng mga ano, ng mga napatubo na dahil sa mga manok at saka sa mga aso. Eh, samantalang po pag ganyan, nakasabit, o edi safe siya. Tapos kinahig ng mga ibon. <laughs> Kasi may mga ibon din po. O, diba? Mga ilang piraso lang naman. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Kasi 9 lang rin, <laughs> 9 lang rin kasi yung sabitan ko. Meron tayo ditong, yan, yung nodes niya po, makikita nyo, kailangan kung saan nakatingala yung mga nodes niya. Yan, mga nodes. Syempre, hindi natin gagawing pabaliktad. Kasi, ayun po, pataas po ang kanyang ano, dito po yung tutubo. So, kailangan pag ganun po yung ating baon. Tapos, meron po tayo ditong, kukunin ko lang, rooting hormone. Wow, may rooting hormone pa tayo. Ito po kasi yung rooting hormone o yung ano siya, synthetic na auxin. Nag-stimulate po yan ng growth ng ating ugat. Nagpapaugat po yan ng ating mga stem na ganito. Nakakatulong po yan. Subukan po natin yan. Ang gagawin po muna natin, lalagyan natin ng konting balat or babalatan natin ng konti. Para at least, meron siyang mapaglalagyan ng ating rooting hormone powder. O, nabili ko po yan sa Shopee, ang rooting powder ko. Marami pong gumagamit niyan para ma-stimulate po yung ano, yung pagtubo ng mga ugat. Yan, lagyan lang po natin ng ganyan. Balatan lang ng konti. Babalatan lang po natin. Ayan. Tapos sobrang ano lang po. Sobrang ganyan lang. Sobrang ikli lang. Kasi pag nandito naman, hindi naman masyadong mahaba. Dapat ganyan lang. Ito nakaano na, nakabalat na. Ayan. May patulis na siya. Okay na yan. Sana naman magsitubo. Pero napakadali lang naman daw patubuin na to. Hindi naman mahirap talagang patubuin ang ating mulberry. Sa lahat naman ng napanood kong videos, sobrang dali. Yung iba talagang tinutusok lang po kung saan-saan. Hindi na nilalagyan ng mga rooting hormone. Wala, wala kahit ano. Eh tayo, lalagyan pa nga natin. Kaya sana mas madaling tumubo to.
Kung saan-saan lang tinutubo o tinutusok. Tapos hindi na binabalatan, wala lang. Basta pagkaputol, tusok. Meron po talagang ganon, yung tinatawag na green thumb. Sobrang dali lang <laughs> yung magpatubo. Ako minsan nakakapatubo, minsan hindi. Tingnan lang po natin. Testingan natin para dumami ang ating mga mulberries. Pag nagsitubo po ito, maglalagay pa ako ng marami. Tapos ibahin ko naman yung mga lupa. Actually, konti lang po kasi yung lupa ko. Ang hirap po kasing maghanap ng mga garden soil. Sabi ko naman sa inyo from the start, hindi po lahat ng lupa dito ay pwede natin gamitin. Kasi po yung iba niyan sobrang tigas. Pangsakahan lang po talaga yan. Magkakaiba rin po yun. Ayan. Ayan. So, mayroon po tayo ditong ilang pirasong lupa. Kaya lang sabi ko nga kay Daddy D, mukhang napakalaki ng <laughs>
Ay, sus. Kumuha ka na lang ng plastic cup ah.
plastic cup na lang siguro ang gagamitin namin. Kasi ang laki po na to. Kaya lang paano naman ko patitindigin ang plastic cup dito?
Dalawa lang magawa mo dun sa plastic na yun.
Baka kasi ano eh, baka kasi maano yung plastic cup eh. Matumba. <laughs> Ang konti lang po na to. Ang laki po ng ating, ano, pwede naman po yan, hindi siksikin. Hindi natin sisiksikin. Kaya lang, masisiksik ko talaga kasi magiging malapad, ano. Sige. Maghanap na lang siguro ako ng plastic cup at doon na lang natin gawin. Ayan, nakapaghanap po tayo ng mga lumang paso. O, pwede na po yan. Mas maliliit na. <laughs> Talagang luma po talaga. Kung titingnan nyo, ayan, lumang-luma at iba-iba. Siyempre, kung ano-ano lang yung mga makita natin na nakastock. Ayun, ayun. Ay, kaso may langgam na po agad. Anong gagawin natin din eh? O, pero sabi nga po daw ng mga agriculturist, ang mga langgam daw ay tumutulong. Tumutulong daw sa ating mga pananim. Garden soil po kasi ito. Eh, kukonti lang naman yung garden soil ko. Subukan muna natin, hati-hatiin dito. Para naman magkasya. Ayan. Hindi naman kasi kailangan malalim na malalim. Ayan. Pag hindi kumasya, edi kung ilan lang po. Kasi ang gusto ko lang talagang malaman ay kung tutubo ng ganyan. At kung gagana <laughs> talaga. Kung magiging effective yung ating rooting hormone powder or rooting hormone. Naghabulan pa. At naghabulan pa. Ayan, parang apat pa lang, ano na, maubos na yung ating lupa.
Yan. Buhaghag po itong lupa kung makikita ninyo. Dito, ito yung medyo malalim-lalim. Diyan natin ilalagay yung malaki.
Dalawa yata yan. Hindi ba dalawa yan?
Dalawa ba? Ay! Oo nga, dalawa! <laughs> Kaya pala makapal. Buti malinaw ang mata ni Daddy D. Yan. Nakakatuwa po kasi ang mga mulberry. Ang ano-ano niya, ang dali-dali niyang palakihin. Ito nga po, ano pa lang yan eh. Simula nung nandito kami. 3 years, magpo 4 years. Sobrang laki na. At ang dami-dami niya ng napasaya. <laughs> Lahat yata ng bumisita dito, nakapitas na ng mulberry namin. Basta may bunga. Ngayon po, ang lalaki ng bunga niya. Pero kapag ganitong season, hindi masyadong matamis. Unlike kapag tag-araw, ang liliit <laughs> ng bunga niya nung nakaraang summer. Pero naman, ang tatamis. Yun naman po yung ano niya. Yung effect nung tag-init. Kasi pag naaarawan po, diba, maano talaga, matamis talaga yung mga prutas. O, diba, sobra pa siya sa ganitong size. Lagyan natin yung iba para ilagay natin dyan yung malalaki. Yan. Idagdag ko na lang mamaya. Kasi may sobra pa naman. At least ito, titindig ito dyan sa ating sabitan. Kesa yung ating maliliit na ito. Asa na yun? Yung plastic cups. Malamang hindi. Ito po, meron tayo ditong rooting hormone nga na sinabi ko. Lagyan muna natin to ng konti. Marami po na to sa Shopee. I-ano ko po yung link kung sino yung gusto. Powder po yan, kung makikita nyo. Ayan po. Oh. Ayan. Hindi naman po masyadong ano yan, marami ang gagamitin natin. O, lagyan po natin ng butas, syempre. Or kahit hindi na nga natin lagyan yan, itusok na lang natin. Pero syempre, para hindi maano, mawash. Mawash talaga. Lagyan natin ng butas na talaga para hindi matanggal yung ating rooting powder. Basain lang po natin ng konti yung dulo. Para po kumapit naman, syempre. O, tingnan natin yung pinakamalaki. Ilagay din natin doon sa pinakamalaki. Basain natin ang ating dulo. Tapos, lagyan po natin ng rooting powder. Tapos, itaktak lang po natin yung sobra. O. Comment down po kung tama ba itong pinagagawa ko <laughs> at ito ay testing lang. Pero nakagamit na po ako na to noon. Ano ba yung ginawa kong rooting powder? Kaso sira naman yung mga buto. Ayan, ilagay po natin dito. Ito nga po palang mga rooting powder, karaniwan meron din daw pong mga fungicide. Ibig sabihin, para kahit paano, hindi po magkaroon ng mga fungus.
Yung ating ugat.
Pwede kaya sa buhok yan.
Pwede rin <laughs> siguro. Taktakan po natin ng konti. Taktak natin yung sobra. Baka mag-OA naman sa dami. Ayan, ito medyo malaki. Lagay din po natin sa malaki. Tapos basain natin mamaya. Binabasa po natin ng konti para kumapit. Hindi po siya kasi kakapit. Ayan, taktakin natin ng konti. Tusok ulit. Sana maging successful. Sana tumubo. Pero maraming nagsasabi, sobrang dali lang talaga to. Nababasa ko po sa mga comments, sobrang dali lang daw patubuin ng mulberry. Nawa. Sige, ilagay muna natin dyan. Sana nga. Dahil pag hindi, edi palpak tayo. Hindi na naman tutubo. Saan pa mas malaki? Iyon. Mamaya na natin diinan. Sobra pa pala yung rooting powder natin na nailagay. Ayan. Konti lang pala to, Dad. Ay, tama lang, sakto. Oh. O, diba? Mamaya ko na po hihigpitan. Kasi ilalagyan ko pa yan ng ano, didiligan ko pa ng konti. Babasain. Pag nilapag ko po kasi ito, halimbawa, nilagay ko dyan sa paligid ng area namin. Bukas lang po, taob na yan lahat. Taob na po yan lahat. Sinasabi ko po sa inyo, wala na yan bukas. Kaya kailangan isabit natin. Dahil po ang aking mga alaga ay talagang, ang alaga namin ni Tatang, kasi manok at saka aso po ang talagang napakahusay manira ng halaman. Kaya po actually hindi na ako masyadong nagtatanim sa loob. Parang hindi ko na rin siya inano, pinush yung maraming halaman sa loob. Kasi ano lang, nasasayang lang po. Kinakalkal, kinakahig nila. Especially yung mga matatangkad na manok. Inuupuan, makikita mo. Nakaupo na sila doon sa paso, ginagawa nilang tulugan. <laughs> Parang hotel yung aking mga halamanan. Kakahigin nila yan. Tapos sa ilalim, doon sila sisilong. Ah, sabi ko, dyan na lang. Hayaan mo na. Huwag na tayo maghalaman. Kasi mas maganda yung maraming manok.
Yung mga halaman ko sa paligid naman, mga ornamental. Saka aso. Ganun din po. Hinuhukay-hukay nila yung mga gilid. O, mamaya ipapakita namin sa inyo yung aming tinanim na gabi. At saka yung aming malunggay. May update po tayo. Konti lang. Kasi may nadagdag po kaming malunggay. Na medyo maganda. Kakaiba daw yun. Sabi ni Ipman. Galing kay Brother Ariel Tabukol. Ay, <laughs> nadaganan ko pa.
Clark.
<laughs> Agad-agad, natumba ko pa agad. Ano daw po yon? Ang bunga niya, imported breed yata. Ang bunga niya daw po ay inaabot ng parang 1 meter. Tuwan-tuwa ang si Ipman dun. Ang hahaba daw. Kaya kumuha siya. No? Nakita niya yung vlog namin na nagtanim kami ng malunggay. Kumuha siya ng imported at pinatanim din sa amin. Tatlong puno, ano dad? Tatlo ba? Okay, sayang naman po yung garden soil natin. Ilagay na natin. Ayan. Gustong-gusto ko po talaga magpabuhay na tong mulberry kasi maraming humihingi. Marami ring humihingi. Eh, syempre, para matry ko din kung tutubo talaga to. Wala pang nakakakuha ng cutting dyan, no? Wala pang nakakuha. Pero ako mismo ang magta-try, magpatubo. Ayan! Tapos, lagyan po natin ng tubig na konti. Diligan lang po natin. Basain po natin ng konti. Hindi naman po yung apaw-apaw na tubig. Para lang po may moisture yung ating lupa. Kasi tuyo naman na po itong lupa na to. Malamig-lamig na lang po siya, mamasa-masa kung titingnan nyo. Pero tuyo na po yan. 2 araw lang po to, wala na to. Ang hindi ko lang po sure kung kailangan ko siyang diligan araw-araw. <laughs> Comment down sa mahilig po sa mag-garden. Kailangan ko ba siyang diligan everyday?
Kahit hindi mo diligan yan, mag-uula naman tuwing hapon.
O, kasi, nag-uulan naman. Ah, sa bagay, nag-uulan naman nga pala. Mas mabilis nga makapatubo ang tubig ulan, no? Ayan. Ayan, so kailangan hindi natin yan galawin. Kaya kailangan natin isabit. Tapos <laughs> mamaya pagsasabit ko sa kanan kanda bagsak na. O, meron po tayong mga sabitan. Yung mga dati ko pa rin pong sabitan na hindi ko nagamit yung iba. Yung iba naman po ay inalis ko na yung mga halaman dito na natuyo na. O, nung during, ano, may mga ano na po yan, gamit na yan. During summer time, mga nasira na po. Diyan ko kaya ilagay sa ilalim yan.
Feeling mo, malilim dyan eh, no? O, dito ko na lang rin po ilalagay siguro sa ilalim ng mulberry. Kasi walang masyadong aso na pumapasok dito. At especially, walang manok. O, diba? Dito ko na lang rin ilalagay. Isabit ko muna. Hanap ako ng sabitan. Tama! Dito na lang. Kasi may malalaki namang sanga. O. Matitibay naman yung mga sanga. Saka malilim. Ah, good decision. <laughs> Ito po talaga yung mga hindi planadong desisyon. <laughs> Makikita nyo. <laughs> Kung ano lang yung maisipan. <laughs> Yun lang po yung ginagawa. Oh, pwede din po tayo magsabit dito sa ating kakawati. Oh, yung iba ilalagay natin sa kakawati. Pero dito muna tayo sa ating mulberry. Ala, umaambo na, daddy. Ah, magsasabit lang tayo dito. Isasabit ko na lang naman to. Di bali nang mag-ulan-ulan na dyan. Yan. Whew! Tapos dito po ang iba. Sabit natin dito sa ating kakawati. Wala naman ditong ano eh, mga umaakyat na pets. Ang problema, hindi ko abot. <laughs> Abot ko ba? Oop! Ay, tatanggalin yan dyan. Wala naman dito maliit na sanga, dad. Ito, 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 ito. Siyempre, matangkad ang kailangan. Yan. Para po hindi magalaw. Kailangan po kasi yun. Safe sila, <laughs> safe. Ah. Ayan, isa na lang. Oops. Okay. Tara na. May isa pa pala din eh. Dito ko na lang ilalagay sa mulberry ko.
Ano?
Ay, di pwede dito.
Babayok yan, dito na lang.
Hindi pwede. Kasya dyan?
Dito. Tayo tayo pa rito eh.
O, dito dyan na lang. Umuulan na po. <laughs> Umuulan na po. Maganda po dito, hindi masyadong bugbog ng ulan. Kasi hindi direct, I mean hindi direct tatama ang mga patak ng ulan. Kasi may mga dahon.
Ay, hindi aapaw yan. May butas yung ilalim niya.
Hindi aapaw kasi may butas naman yan. Mas safe po yan dito <laughs> compare sa loob ng bahay. Sabi ko na sa inyo. Ay, sa loob ng compound. Sure po ako dyan.
Isang araw pa lang po. Pag nasa loob ng compound yan, wala nang pag-asa. Ang mga chicken ako, napakahilig mangalkal. Ayan, galing. Ganda. Yung maliliit doon na lang sa mulberry. Ah!
Isa pa.
Ah!
Isa pa, isa pa.
<laughs> Saan? Ayun, meron pa pala. May isang malaki. Ito medyo mabigat kasi. Pero maliit ang puno niya. Okay lang yan. Ayun, oh, diba? Huwag lang humangin ng malakas. Baka naman malaglag to pag humangin.
May naulan, dali.
Dalian natin, ayun na po yung ulan. Ay, sorry. Umuulan na po, pero okay lang yan. Pero yan. Yan, dito safe din sila dito. Wala naman dito nangingialam eh. Yan. Dalawa na lang. Sabi ko po mag-update pa tayo ng malunggay, pero carry yan.
May payong dyan.
May payong. Nasaan na yun? Ayun. Oh. Hindi naman po mabagyo. Pag babagyo, itatago ko yan. Hindi naman po yan bagyo. Kaya hindi <laughs> lalakas ang hangin.
Laking bunga, oh.
Ang dami pong bunga. Bukas mangunguha ako. Kasi
Ang lalaki ng bunga mo.
medyo maberde pa naman. Pero ang sarap po na to. Gusto ko sanang kumuha. Kaya lang po ang aking kamay ay punong-puno. Ayan, ipakita lang po namin sa inyo ng konti yung aming mga tinanim na malunggay. Ayan, tengnan to. <laughs> Ayan, tingnan nyo naman po. Yung mga nakarolyo, ayan, meron na po siyang bago. O, di ba ba? O. Ito yung mga nakaroll pa nung nakaraan.
May apa rin.
Tapos ito nagkaroon ulit ng bago. Saka yan, o. May roll na ulit. Tingnan nyo naman, o, buhay na buhay ng ating mga gabi. Sobrang bilis po talagang tumubo. Ah, di ba? Nakakatuwa. Tingnan naman po natin yung ating malunggay. Ayan po, meron tayong mga bagong friendship. Ayan. Ito po bago yan. Yan po yung imported. Saka yung nasa dulo.
Ito isa.
Ito po yung tinanim natin dati. Hindi na po yan namatay.
Kanina umaga nga tanim yan.
Yung ito, yung mga bago kanina lang.
Ito.
Pero ito po yung, yan, tatlo.
Ito. Yan. Yan ang mga bago.
Pero yung mga luma po, ayan. Dating nakababa, <laughs> umaangat na po siya.
Yung dulo. Luma rin yan.
Kasi naitanim na siya. Ayan. Oh, ito po.
I-update ko po kayo dito from time to time. Tingnan po talaga natin kung isang metro po talaga ang bunga ng malunggay na to. Tatlong puno po yan. Okay lang naman po sa malunggay ang dikit-dikit. Kasi pailalim po kasi ang ugat din ng malunggay. At saka hindi naman po sila ganun ka-stricto pagdating <laughs> sa tubig. Kasi di ba nga kahit na summer yan, hindi naman ganun talagang todong natutuyo ang ating malunggay. Ay, ano, wala na po. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. God bless po. Bye!